Malunggay fruit naman ngayon ang topic natin sa video ito. So, kayo ba ay nakakain na ng malunggay fruit or yung bunga ng malunggay? So, yan yung paraan ng pagbabalat ng bunga ng malunggay. So, yung una kanina na video, so yun yung luto na na gulay ng malunggay. So, sinahugan ko lang din siya ng kalabasa para mas masustansya. So, yun ay ginisa lang guys. So, ganyan yung paraan ng pagbabalat ng bunga ng malunggay. So, kailangan may matalim na kutsilyo para yun yung gagamitin mo at balatan. So, ganyan ka hirap magbalat ng <laughs> malunggay guys. Medyo challenging din ang pagkain yan kasi hihimayin mo pa. So, yung iba dyan ay hindi nakain ito or hindi talaga nila alam na kinakain yung bunga ng malunggay. So, karaniwan sa mga taga-norte ang kumakain yan. Tapos, alam na kung paano iluto yung ganyang gulay. So, ilang piraso yan? Sampung piraso. Yan ay nakuha ko dito sa bakuran, na kabilang bakuran na ako din yung nagtanim ng malunggay. Kasi sa palengke, hindi ka makakabili ng ganyan at hindi nga alam na kinakain yan dito sa Laguna. So, sampung piraso yan, biruin mo, itinanim ko lang, tapos nagkaroon na ng bunga. So, napakinabangan ko rin yung mga dahon yun, yung ilalagay ko lagi sa mga niluluto ko na mga gulay, sa mga nakaraang mga vlog ko. So, ayan guys, so pinakita ko mas malapit sa camera kung paano siya gawin. Kung tatanungin nyo ko kung pwede na lang na hindi tanggalin yung balat, pwede naman siguro. Baka mapait kasi, hindi ko pa kasi natatry na hindi tanggalan yung balat. So, baka may iba yung lasa niya kapag ka may balat. So, ayan guys, ganyan kahirap tanggalan ng balat yung bunga ng malunggay. So, at least alam nyo kung paano ito himayin at paano i-prepare bago siya gulayin. Kung kayo ay may puno ng malunggay at may bunga ito, pwede nyo ring pitasin at igulay ito. So, meron akong separate na video na iniluto yung malunggay fruit lang. So, pwede nyo i-check yung video ko dyan guys. So, ayan, tapos na. O, diba?